Hello everyone! Welcome to my channel. And for this today's video guys, ay pakikita ko po sa inyo yung ating Pasig River na mayroong mayroon yata silang ano guys, kasayahan kasi ayan, ayan, ang bilis ng ano, ayan siya, naglalayag pa. Marami pa yung kanina guys, nahuli lang ako. Parang may contest yata ng <laughs> ng takbuhan ng mga ano bangka. Ayan, may mga pangalan eh. Bawat bangka guys is may mga pangalan. Ayan, palit-palit sila. Or hindi naman naghahabulan kasi hindi naman sabay-sabay. Ayan guys, kanina marami yan. Magaganda yung mga itsura, yung hindi ganyan ba kaliit. Ito kasi is maliliit. Ayan. Tapos, yun pa. Ito naman, yun namang yan siya. Yung mabilis na red is parang ano, rescuer ba. So, ay, ito pa siya, oh, napakabilis niya. Ang liit, no? Lagyan natin ng kaunti. Ayan. two point nine na yan kalaki guys, pero ganyan pa rin kaliit yung itsura ng ano, aking kuha. So, yan. Ayan siya. Mabilis. Mabilis siya, grabe. Diba, ang tulin niya. Hala, grabe. Ang tutulin nila, oh. Yung pang isa, oh. Yun, oh. Yun. Tulin din yun, oh. Dalawa lang ang sakay. Hala, lagot ka. Ikaw, tawirang bangka ka. Mabunggo ka dyan. Mabilis, ah. Tapos, andyan may tumatawid pa dyan sa, sa tawiran. Oh. O, diba, ang bilis. Parang ano lang. Kasing payat ng ano, yung tuwing umaga nakikita ko nagkayak. Mm, mabilis yung ano niya, motor. Yung kanyang motor. Ayan. Lipat ako sa ano guys, sa kabila, doon sa master. Master balcony. Kasi andito, dito ako sa room one. Itong mga ito, hindi ko alam kung yung dalawang yan or tapos na ba yun o hindi. Pero kanina pa nung naglilinis ako sa balcony bandang mga one, is nakikita ko ng mga tao na ang saya-saya. Pero alam ko na na mayroong ganito kasi ano na, um, parang taon-taon ko na nakikita silang ganito pero hindi ko alam kung anong kalig kasayahan nila. Basta nakikita ko lang na ganyan ang bibilis at, at saka ang tuli ng mga ano, naglalayag. Siguro mayroon silang pinaka-main na ano, kung saan sila hihinto. Ayun pa oh, yung isa, mabagal siya.
Yun o, mabagal. <laughs> Hindi naman siguro yung kasama kasi mayroon siyang ano, yung tawag ito, parang trapal. Pag may ganyan na ano, parang may takip-takip ka or bubong, mabagal yan. Pero doon sa mga ano ba yung walang bubong. Yung gaya niyan guys, oh. Ito gaya nito, oh, yung dalawang to na nakatambay sa gilid. Ah, siguro tapos na yan sila. Malamang tapos na kasi may kinukuha na yung ano, eh, tao. Diyan galing sa kanyang ano, bangka. So, ibig sabihin tapos na siya naglahok. Ito, ay hindi naman pala parang ano guys, hindi naman pala para ano, bubong, hindi. Parang ano lang niya ba? Tawag ito, design, mayroon siyang ganyan. Ho, humina siya. O, o parang nagminor. Ah, hindi yan sa kasama sa ano, mabilisan. Yan, ang ganda ng design ng kanyang kung ano, tingnan niyo. Maraming mga kulay-kulay na tela. Tela ba yan? Parang seda na tela. Ayan, kulay-kulay. Ayan, magparada siya dito. Ibig sabihin, tapos na rin yan siya. Mayroong ano guys, message sa messenger. Kaya nagtunog, nag-vibrate yung phone ko ng kaunti. So, ayan guys, yung ating panahon ngayong hapon. Hapon na kasi ano na, mag alas kwatro na yata. Hindi ganong ano ngayong hapon, maaraw. Parang makulimlim, ganito lang. Hindi naman umulan din. Makulimlim lang siya, ganyan. Ayan. Yung ating afternoon view. So, mayroong nag-ano doon, drum. You know. Hindi ko inopen yung bintana para hindi ka anong maano yung ingay ba. Ayan, tapos na itong dalawa guys kasi ayan, umandar na siya. Kinuha na yung ano, yung mga karga-karga sa bangka niya. Hinakot na ng mga tao pa ano, pasok doon sa may tawag niya, bar hall, barangay hall. So, hindi ko alam kung tapos na ba yan sila. Kasi naririnig ko sila medyo ano pa eh. Kanina lang. Eh, hindi lang ako nakapagpunta dito agad kasi nandyan yung boss ko sa kabilang room. Baka naman ako maririnig kung ano, magsasalita. Oh, ito pa oh, ang bilis niya oh. Ayan, yan, yan. Bilis. Tatlo yan sila oh. Pero yung isa, dalawa is mahina lang. Ah, itong isa guys is ano yan, parang rescuer.
Rescuer kung may mahayang ba. Diba? Bawat gilid is maraming tao. Parang mayroon silang bangka na ano ba, isama sa palaro nila or ano ba yung kaganapan dyan. Hindi ko talaga malaman kung ano. Ganyan. Ito dito is barangka. Barangka yun dito banda guys. Ito tapat namin, barangka. Yang mga dyan. Yan. Sako pa rin na sila ng barangka. Uh, ito na siya guys. Hindi siya sumama sa ano. Parang ano nga yan siya. Rescuer. <laughs> Ang bilis niya. Grabe. Oh, ang tulin. Grabe. Pag kayo mahayang yan, akala nyo ba? Huwag kayo magtapang-tapang bilis-bilis pag kayo nahayang <laughs> dyan. Yan na. Tuloy-tuloy na siya. Samantalang itong dalawa, mahina lang. Ayan o, oh, ayan. Mahina lang yung dalawa. Marami pa doon sa dulo guys. Hindi lang, hindi lang ano, saan galing yung mga yan na iba. You know, banda unahan doon sa ano, Guadalupe yun. Mayroon pa roon eh. Ayan, narinig ko yung motor niya. Hala, di, nag-overtake siya sa isa. Grabe eh. Nag-overtake siya. Wala na, hindi ko na mahuli sa camera kasi ang bilis niya eh. Wala, naka eight minutes na ako sa kayayaw-yaw dito. Tapos mayroon pa doon guys, oh. Oh. Yan, hanggang dito na lang guys kasi eight minutes na eh. Ang taas na. Yan. Thank you for watching. Bye-bye everyone. Happy Friday. Ingat-ingat. Please like and subscribe to my channel. Bye.